Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa ating YouTube channel. For today's video, isang tanong naman po ang ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito galing po kay John Emmanuel Bordas. Shout out po si John, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, kailan daw pwedeng pakainin ng normal na feeds yung ating inahing baboy pagkatapos mabulugan? So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga inahing baboy, kahit anong hayop, pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong araw po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung pagpapabulog at saka pagpapakain po sa ating mga alagang inahing baboy. Dito po sa aking backyard farm po mga kaibigan, akin na pong nakasanayan na kapag ako po ay nagpapabulog po sa mga alagang inahing baboy, sa araw mismo ng pagpapabulog sa kanila, hinding hindi ko sila pinapakain. Pinapainom ko ng tubig pero hindi ko po pinapakain ng feeds. Kinabukasan day 1 hanggang day 21 hanggang day 29 po mga kaibigan. Day 1 to day 21, yan po yung panahon na obserbahan po natin kung hindi po sila magre-reheat. Kapag hindi po sila magre-reheat, indication po yan na buntis po yung mga inahing baboy. Kaya sa mga panahon na yan, ang kinakain po nila pagkatapos na bulugan ay nasa 1 kilo to 1.5 kilo lang po mga kaibigan. Akin pong pinapakain sa kanila. Pero pagdating po ng day 29 and then kinabukasan, hindi ko po na-detect na sila po nag-reheat. So mayroon pong chance na sila po mayroon na po akong hint na sila po nagbubuntis mga kaibigan. Ang pinapakain ko po from day 30 to day 100 to day 107 ay 2 to 2.5 kilos na po na feeds, na breeder feeds o kaya gestating feeds. Yan na po yung normal na inyong ipapakain sa kanila from day 30 to day 107. Kasi po, day 107 pataas, kayo po ay mag-change feeding na into lactating feeds o kaya milk maker feeds. So, yan po ang inyong normal na feeding sa inyong mga inahing baboy pagkatapos mabulugan. Na from day 30 to day 107, breeder feeds o gestating feeds, 2 to 2.5 kilos per day. Pagdating naman po sa milk maker feeds mga kaibigan, yan ang inyong na pong ipapakain ay 2 kilos per day hanggang day 110. Pagdating po ng day 111, 112, 113, dahan-dahan niyo pong babaan hanggang aabot po yung day 114 na hinding-hindi niyo po papakainin. Kasi yan po yung expected date na sila po yung manganganak. Kapag sila po di po nanganganak sa expected date na iyan, 115 to 116, 117, 118, ang inyong ipapakain po ay 1 kilo per day na lang. Para po magutom po yung mga biik at saka magkaroon po siya ng stimulant na siya po lalabas mga kaibigan para makaanak na po yung mga inahing baboy nyo.
So yan po ating vlog ngayon at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po, mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.